Hoy, bumili na yung suki ko. Saging. Tatlo? Tatlo. Tatlo. Suki ko sa saging yan, mga idol. Oh, ayan, thirty-two. Ayan, oh. fifteen. Bili ka na. Gatanan mo. Ayan. Oh, bagong dating yan.
Quince rin.
Oo, oh, pareho lang.
Wala kang sampo.
Ha?
Wala kang sampo.
Wala, wala. Walang sampu. thirty, thirty-two. Diba? Suki ko sa saging yan. Araw-araw yan. Naubos na yung ating ano, pakbet. Chapsuy na lang natitira.
Kamatis nga kaya. Yung hindi hinog.
Ilan, oy?
Yung medyo na lang.
Hindi pa masyadong hinog.
Ah, apat po.
Ilan? Okay na to, Noy? Okay na to, ganito.
Apo yan.
Sampo.
Sampu isa?
Sampung piso lang lahat.
Apat?
Oo.
Hindi ko pa isa yan.
<laughs> Mura lang yan eh. Ayan. <clears throat> Tahan natin si, ano, si Lolo Buyot. Magbabata batuta. Bata batuta.
Muntik mo lang ako magoyo ah.
Bakit na naman? Bata batuta na naman. <laughs> Ayaw niya magbata batuta sa akin. Hmm.
Nung magkano na pahita?
twenty-five. Ayaw niya magbata batuta sa akin eh. Maguyo ko daw siya eh. <laughs> Uulitin ko ulit. Bata batuta. <laughs> Hindi pwede. <laughs> Ayaw talaga. Nagmamalaki ka ah.
forty-one na yan.
Ah, pupuntahan niyo yung ano, pupuntahan niyo yung bata, oh, apir-apir, oh. Oh, oo, di ba? Isa pa, isa pa. Mm.
forty-two, fifty-four.
Bata batuta, si Bata Batuta tawag dito yun eh. Mm, Bata Batuta. Bata Batuta daw.